Hindi man lang kayo nahiya. Nag-away pa talaga kayo sa harapan pa ng mga bata. Tatanda ng mga to. Diyos ko, asal bata pa rin.
O di, sorry na.
Ay naku, ganyan lang sorry mo, wag na lang, ano?
Bakit parang mas kampi ka pa dun sa Niño na yun kaysa kay Madam Chona na amo mo?
Hindi naman sa ganun, Badong. Ito naman, eh, siyempre, kahit naman amo ko si Madam Chona, ay siya eh, alam ko naman ang tama sa mali.
Maraming talagang malulupit na tao sa mundo. Mas marami ko ang makikilalang mas malala ang ugali kaysa sa Chona na yun. Okay lang naman malungkot, no? Ang mahalaga, gamitin mo yon para maging matatag.
Ako'y humihingi ng paumanhin sa'yo kasi hindi naging masaya yung birthday party mo. Hindi ko naman mapigilan ang Madam Chona.
Okay lang po yun, Nay. Sa'yo naman po ako bago magkagulo.
Si Madam Chona, alam ko may impluwensyang tao yun eh. Baka siraan tayo nun, lalo tayong mawawalan ng kita.
Pa ba? Huwag ka mag-alala, akong bahala. Gagawa ko ng paraan para kumita ng pera para kay nanay. Alam mo naman kailangan natin siya mapacheck up, di ba?
Pre, tara, pre.
Nakakatuwa. Sayang naman sa oras.
Go na, basta tayo.
Nakakapag
Oo nga, tara na.
Tara po, sayang naman sa oras sa panonood. Tara na, sa tayo. Dami ko nandito sa panonood.
O sige na, tara, tara na, tara na.
Tara na, sa tayo.
Anong ginagawa niya? Hindi ko maintindihan. Halika na nga.
Sayang naman ito sa oras. Hindi naman ito dapat pag
Ano ba to? Tara na.
Tara na, hindi naman maganda.
Uy, di ba siya yung clown doon sa birthday party mo? Oo nga, siya nga. Hala, ano kaya nangyari sa kanya? Tara, sundan natin. Mukhang malungkot din siya. Tara.
Angel, sobrang namiss na kita. Niño, gagawin ko lahat para protektahan ka. Hindi katulad nangyari kay Angel.
Ano yung chismis niyo dyan? Bakit niyo pinagchismisan yung Madam Chona ko?
Uy, Badong, nagsasabi lang naman kami ng totoo.
Wala na tayong magawa doon. Wala na nga akong magagawa ron eh. Tanggapin na lang natin.
Kung gusto niyong magtagal, dapat sundin niyo ang lahat ng kagustuhan ko. At titigil niyo na yung mga chismis-chismis na yan.
Ah! Grabe! Ginulat niyo naman po kami.
Mas tinakot niyo naman kasi ako. Di ko nga alam kung sinusunod na sunod sa akin eh.
Uy, grabe naman talaga si Madam. Bakit nagala nga yun sa mga bata?
Oo nga eh. Ano nga, hindi ko alam kung paano ginawa nila yun.
Kaya nga, hindi.
Uy, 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 uy! Ano yung chismis niyo dyan? Bakit niyo pinagchismisan yung Madam Chona ko?
Uy, Badong, nagsasabi lang naman kami ng totoo.
Wala na tayong magawa doon. Wala na nga akong magagawa ron eh. Tanggapin na lang natin.
Sabi ko sa'yo,
Hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Tsaka huwag kayong magkwento-kwento dito. Pag narinig kayo ni Madam, magagalit si Madam sa inyo.
Baka matanggal tayo.
Hoy!
Uy, si Madam ako.
Sabi ko sa inyo. Ikaw.
Wala kayong magagawa dahil ako ang amo ninyo!
Ma ma Madam, Madam, wala po akong sinasabing masama sa inyo. Ito, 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 ito mga to. Ito, marami silang sinabing masama sa inyo.
Kung gusto niyong magtagal, dapat sundin niyo ang lahat ng kagustuhan ko. At titigil niyo na yung mga chismis-chismis na yan.
La, nasaan na siya? Andito ba siya? Ah! Grabe! Ginulat niyo naman po kami.
Mas tinakot niyo naman kasi ako. Di ko nga alam kung sinusunod na sunod sa akin eh. Eh, di ba ikaw si Butchoy? Ikaw yung may birthday kanina? Tapos, ikaw yung ano eh, tinatalakan ni si ba yun? Si Madam Chona, tama?
Ako po si Niño. Kring-kring naman pong pangalan ko.
Ah, ako naman si Ate Dindin nyo. Teka, bakit nakikisisunod-sunod sa akin?
Eh, nakita po kasi namin ikaw kanina. Tapos, bigla ka po umalis nang umiiyak. Okay lang po ba kayo?
Ah, ano eh, napurdada kasi yung kikitain ko dapat ngayong araw na to. Dahil sa nangyari kanina sa birthday, eh, kailangan, kailangan ko pamali talaga ng pera, ng mga panggastos. Tsaka kailangan, kailangan ko mapacheck up yung nanay ko eh.
Sorry po, Ate Dindin. Kung hindi po dahil sa akin, hindi po kayo madadamay.
Hindi, huwag mong sisihin ang sarili mo. Hindi mo rin naman kasalanan kung anong nangyayari ngayon sa buhay ko eh.
May naisip ako.
Ano yun Niño?
Tutulungan po namin kayo kumita ng pera.
Ano yung mga pinaglilinis? Ano tong nyog? Sino nagsabi sa'yo bumili ka ng nyog? Ano yung kuya? Ang dami-dami pa pagkatas bilao. Ano? Sasayaw ka sa pandango? Pagkatapos yung asukal? Ha? Ano yung paggagawa ka ng ice candy? Ang daming sako. Ano? Ang dami pa natin bigas dyan. O, uling, bakit? Meron kang gagawa ng barbecuehan mo? Ha? Kakahoy. Pipi ka ba? Ha? Wala, hindi ka na nagsalita. Buwisit ka talaga.
Pasensya na po, madam.
Buwisit!
Pasensya na.
Lumayas ka!
Pasensya na po, madam.
Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko nun. Basta't ang alam ko lang, gusto kong matulungan si Ate Dindin. Dahil gusto kong makabawi sa ginawa niyang pagtatanggol sa akin. Tinulungan niya ako. Kaya tutulungan ko din siya.
Thank you po! Thank you! Thank you po!
Ma'am Shiki, kaya ka lang?
Okay lang.
La, parang di naman eh.
Eh bakit pa nagtanong? Kung alam pa lang hindi. Para kang timang.
Ano? Si nanay sinugod sa ospital? Oo, oo, oo. Oo, oo, oo. Susunod na ako. Pupunta ako agad, okay?
Ate, nakolektang pera, Ate Dindin. Ito po ah.
<laughs> Ang gagaling nyo kasi. Maraming maraming salamat sa inyo, ha. At dahil dyan, ilibre ko kayo ng banana cue.
Uy, uy, banana cue! Banana cue! Pwede po bang may kasama na rin pong gulaman? Nauuhaw na po kasi ako eh. Ako din. <laughs> Magtubig ka na lang, Butchoy. Nakakahiya naman kay Ate Dindin.
Hindi, tama naman si Butchoy. Nakakapagod talaga ang ginawa natin. Tsaka tinong parang pumayat na nga siya agad.
Pero nag-enjoy din po kami, Ate Dindin.
So paano? Magmerenda na tayo!
Yeah!
Oh, basta Butchoy ha, isa ka lang ha, isang banana cue lang.
Ay,
<laughs> Hindi, biro lang.
po kaya yun.
Lahat ng gusto nyo, kainin nyo. Let's go!
Ma'am Shigi, <clears throat> kaya ka lang?
Okay lang.
La, parang di naman eh.
Eh bakit pa nagtanong? Kung alam pa lang hindi. Para kang timang.
Emma. Alam mo ba bakit ganun si Ma'am Gendy? Ngayon lang ako sinigawan nun eh. Hindi naman dating ganun yun.
Minsan, ang kalungkutan ay tila isang malamig na dampi ng hangin. Sa bawat dampi nito ay isang marahang paalala ng ating pagkakakilanlan.
Ewan ko sa'yo no! Tsaka naman. Trabaho na nga lang tayo. Isa pa rin timang eh. Ito.
Kids! Ah, ay, Butchoy? Sige, kay Butchoy muna.
Ay, kay Butchoy pala.
<laughs> Alam mo naman si Butchoy, dapat nung una palagi.
<laughs> No, sabi ko na.
Sarap, no?
Ate Dindin, napag-usapan na po namin na hindi na po kami makikihati sa kikitain nyo.
Mm. Ha? Hindi! Hindi pwede yun kasi tayo lahat na nag-perform, nagpakahirap tayo doon, hati-hati tayo.
E pambili niyo na lang po ng gamot para sa nanay nyo.
Ang mabait yung mga bata, no? Sana lahat ng bata tulad nyo. Pero kailangan-kailangan ko rin naman talaga yun eh.
Ate Dindin, ngayon lang po ako nakakita ng clown na umiiyak. Sanay po kasi ako na lagi silang masaya at lagi nagpapatawa.
Niño, hindi lahat ng mukhang masaya, masaya. Minsan, kailangan nilang itago sa mukhang masaya yung totoong nararamdaman nila, yung sakit at hirap.
Hindi ko pa masyadong maintindihan ang mga katagang sinasabi ni Ate Dindin noon. Pero alam kong may malalim at masakit siyang pinagdadaanan. Dama ko ang kanyang kalungkutan.
Ay nako, tama na to. Ang tanong, gusto niyo pa bang matuto ng iba pang steps?
Opo, para makatulong po kami!
So ano pa natin? Let's go! O, tayo, tayo, tayo. O, o sundan niyo ako ha, para alam niyo yung gagawin niyo. One, two, three, and right, left, yan, next. Ah, sige, wait lang. Tuloy, tuloy niyo lang yan. Hello? Ano? Si nanay, sinugod sa ospital? Huh? Oo, oo, oo. Oo, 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 susunod na ako. Pupunta ako agad, okay?
Ano pong nangyari?
Si nanay sinugod daw sa ospital. Inatake. Kailangan ko na agad siya mapuntahan ngayon din.
Na nakonsensya ba kayo sa ginawa nyo kanina? Nag-alala kayo sa bata?
Hindi, no? At bakit naman ako mababahala sa batang yon? Kulang pa nga ang ginawa ko sa kanya eh.
Nawalan ka nga nung gege pero hindi naging balakid sa'yo. Ang pagiging magulang, wala yan sa, sa dugo. Nasa puso.
Ano nangyari kay nanay?
Ate, bigla na lang bumagsak si nanay. Sabi ng doktor, malala na raw yung sakit niya sa puso.
Lord, sana walang masamang mangyari sa nanay ni Ate Dindin.
Madam! Madam, andito na po yung pinapatimpla niyong juice.
Lagay mo lang dyan.
Madam, kanina ko pa kasi kayo nakikita na wala sa sarili. Na nakonsensya ba kayo sa ginawa nyo kanina? Nag-alala kayo sa bata?
Hindi, no? At bakit naman ako mababahala sa batang yon? Kulang pa nga ang ginawa ko sa kanya eh. Tsaka pwede ba? Iwanan mo na ako. Sige na.
Sige, madam.
Ge.
Ay, Lolo Mars.
Hmm, kumustahin ko lang sana si Niño. Ang lagay niya.
Ah, okay naman po, kaso umalis kasama mga kaibigan niya eh.
Hmm. Ay, mabuti naman. Ikaw, Ge, kumusta ka?
Ay, naku, Lolo Mars. Pasensya na po sa nangyari. <laughs> Hindi ko napigilan yung ano ko eh, yung damdamin ko. Pero okay na po ako ngayon, kalmado na ako. Hindi ko lang talagang pigilan makapagplastika doon sa babaeng yun eh. Uh, kung ako lang po yung inaway niya, okay lang, Lolo Mars. Kaso si Niño eh. Alam niyo naman po yun. Huwag naman niyang gagawin yung bata.
Naintindihan ko naman yan. Alam mo, alam na alam ko kung gaano ka-espesyal sa iyo si Niño.
Salamat po, Lolo Mars. Alam niyo naman po kahit hindi ko sarili anak si Niño. Gagawin ko ang lahat para sa batang yun.
Lakasan mo ang loob mo. Ikaw na tumatayong pangalawang ina ng bata. At kasangga niya sa lahat.
Opo, Lolo Mars.
Nawalan ka nga nung Gege pero hindi naging balakid sa'yo. Ang pagiging magulang, wala yan sa, sa dugo. Nasa puso.
Salamat po, Lolo Mars.
Ah, Niño, dito ka muna, ha? Sandali lang, ha?
Sige po, Ate Dindin. Sana walang masamang mangyari sa kanya. Lord, sana walang masamang mangyari sa nanay ni Ate Dindin.
Dondon.
Ate.
Si nanay nasaan? Ano nangyari kay nanay?
Ate, bigla na lang bumagsak si nanay. Sabi ng doktor, malala na raw yung sakit niya sa puso. Kaya kailangan niya maoperahan agad para gumaling siya. Ate.
Victor Geogracia. Sir Victor, alam mo malaki ang utang na loob ng Bukang Liwayway sa mga ninuno mo at sa pamilya mo. Pero gusto kong sabihin sa iyo na kailangan kong magpaka-profesional sa bagay na ito.
Um, Mister Mister Valdez, naiintindihan ko po. Pwede pong tawagin niyo na lang po ako na Victor na lang.
Sige, Victor. Bakit sa tingin mo karapat-dapat kitang tanggapin dito sa Environment and Sanitation Office ng Bukang Liwayway?
Um, sa tingin ko po kasi kaya, kaya karapat-dapat po na tanggapin niyo po ako sa trabahong ito dahil dahil sa tingin ko po kahit wala pa akong experience sa professional na trabaho, tingin ko po na masipag po ako at maaasahan po ako.
Marami ding aplikanteng masipag at maaasahan. Ano pinagkaiba mo sa kanila at kailangan ikaw piliin ko?
Dito po, dito po, dito po. Isang pila lang po tayo. Ah, paunahin na po natin si... Paunahin na po natin siya, Nay. Sige po. Tubig kayo, ate. Gandang hapon po. Brad, tubig. Baka nauuhaw kayo. Oh. Sir, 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 sir. Sir, sir.
Oh, kain ka muna, Brad. Nay, oh. Baka pagod na po kayo. Sir.
Salamat po.
Ah... Uh, puso po.
Puso?
Opo. Puso po. Tingin ko po, meron po akong malaking puso at meron po akong pusong kayang ibigay para po sa kailangan nyo dito sa environmental sanitation ng Bukang Liwayway. Yun po yung nakikita ko dahil marami po akong nagawang pagkakamali sa buhay ko, sir. At ngayon po, pinipilit ko pong ibangon ng sarili ko para makabawi. At nakikita ko po na ito po yung pinakasandata ko kung sakasakaling ako po yung tatanggapin ninyo sa trabahong ito.